Yan, mga palayan po dito, lawak. Ano lugar to, Bek? Ano lugar to?
San Vicente.
Ah, San Vicente pala to, Calasiao, Pangasinan.
Calasiao din?
Hmm. Ayan.
Calasiao San Vicente.
Pag summer po, pwede na po rito maligo. Ayan, oh. Oh. Kasi po magsiswimming po po kayo sa ilog. Ito, oh. Hmm. Bakit ba kasi walang pilapil yung mga palay dito, Bek? Dito dumadaan yung mga tubig. Walang mga pilapil, oh.
Parang, ang ano nila yung hindi mabawasan yung tanim nila.
Ano hindi bawasan? Bakit?
Siyempre, pag walang pilapil, siyempre diretso yung tanim.
Hmm.
Tanim.
Madamo naman, ayan, oh.
Madam.
Madamo, ayan, oh.
Madam.
Hmm. Lugi ka pa nagpapalay ka, tas madamo. Hmm.
Namaya, danom, na, nuja, danom. Bugoy.
May kasama po kami Chinese.
<laughs>
Ayan po, Chinese. Hindi ko alam, Chinese type B ho ba to? Chinese type B. Hmm. Pauwi na po kami kasi maulan. Andyan na yung bagyong si Burlughoy.
Kasi parang hindi ka na ano sa bato.
Hmm.
Dahan-dahan dito ah, tapak ko rin yan.
Ha?
Dahan-dahan.
Dito ka dumaan sa tuyo. Ito.
Diyan tayo. Doon tayo.